Hello po, bye po. Thank you po, thank you. Ay, sige po. Ay, makikiupo po ako. Pinatawag ko kayong lahat. Charot.
One, two, three. One, two,
Ano yun? Ewan ko. Melanie! Ang galing, no? Ano kaya yun? Nung pinanganak kaya siya, ganun na siya. Opo. Ay, grabe. Ang sexy naman. Okay.
Ay, mabalin. Pwede
Ano pangalan?
Shoutout pala kay Idol Motan dito sa
Magaling, magaling, magaling.
Shoutout sa kanya.
Shoutout din sa'yo. Salamat sa pag-shoutout.
Ma'am Pamura.
Grabe si Idol, no?
Grabe ka, Idol. Si Greenman pa talaga yung sa'yo.
Grabe, no? Greenman pa yung ano, nag-a-assist. Isang, kar- isang karangalan to. Bumaba ka galing Baguio, papunta dito para lang i-assist ako. Oo. Grabe ka. Ay, grabe ka naman talaga. From Baguio to La Union para lang mag-assist. Ay!
Pasok ka.
Pasok pa ako?
Madami ng tao.
Uwi ka na!
Saan tayo papasok?
Pinuntahan mo!
I-move mo, move mo.
Ay, huwag ka umuwi!
Hi.
Bakit? Hiram lang, hiram! Bye-bye. Hello po! Hello! Santol! Grabe, ang daming tao dito. Maraming maraming salamat. Isang palakpak naman po para sa mga sarili nyo. Para sa suporta sa bayan ng Santol ngayong motor show nyo. Ang daming tao. Maraming maraming salamat sa pagpunta dito sa inyong Fiesta. Maraming maraming salamat to Engineer Magno Moilan. Ayan ang ating mayor and syempre to Ma'am Tere Sene. Maraming maraming salamat po sa pag-invite sa amin dito. At sana nag-e-enjoy tayo lahat. Ang gaganda ng mga motorsiklo. <laughs> Ay, ayaten kayo! Pero ang gaganda ng mga motorsiklo nyo. Ano? Ay, ayaten ka! Maraming maraming salamat, Santol! Sticker! Eto muna, mamigay tayo ng Demon Belt! Pero hindi ako pwede dito sa mga motor, baka mabagsak ha! Dito ako sa side! Saan mas maingay? Dito! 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 Alam ko kailangan nyo ng pangmotor pero hindi ko alam kung paano ko ipamimigay ito. Baka magkasakitan kasi. Medyo matigas eh. Chain cleaner! Sino ba kailangan? Kailangan ng chain cleaner! Dito! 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 Sino mahilig maglinis ng motor? Sino? Abutin niyo ha! Okay lang ba ito akin to eh? Saan mas maingay? Nag-enjoy ba lahat? Abot na Balita ko, maingay daw dito! Okay, game! Bilang ko ng tatlo! Tatlo, taas kamay tayo, ha? One, two, three! Picture, picture tayo, picture tayo! Okay, game! One, two, three!
Lang pong mga may-ari. Paki
Gusto niyo makarinig ng bomba? Gusto niyo ng bomba? Gusto niyo makarinig ng bomba? Tara, bomba tayo!
Isa pa! Sarap sa tenga. Last na, nag-e-enjoy ako eh. Sino gusto umangkas? Sino gusto umangkas? Sino? Ay, mahina! Sino? Tara, kuya! Bakit po gusto umangkas?
Kasi po magaling po kayong idol po.
Pwede ka na umangkas? O tara, angkas ka. Habang tayo ay bumabomba. Masyado na tayong maingay. Thank you po, thank you. Ay, isa pa daw! Gusto niyo pa isa pa? Ito pa daw, ito. Ganito kalupit yung mga motor dito sa Santol. Happy New Year, Santol! Isa pa? Ah, mahilig kayo dito sa bombahan. Ang bomba, hanggang motor lang ay hindi akyat sa bahay.
Di, pumasok ka.
Walang magpapaandar! Walang magpapaandar! D Q! Disqualified po yung magpapaandar! Disqualified po yung magpapaandar! Disqualified po yung magpapaandar. Kukunin yung entry number, ha? Ah, medyo mahiya tayo ng konti sa bisita natin.
Bakit ako pwede? Okay lang yan! Okay lang sila! Para na yung nafe-feel din nila. Mayor, pwede po ba yun isang sabay-sabay lang? Para naman masaya lahat! Gusto niyo ba yun? Let's go!
Awat, sir, pakiawat po.
Masaya na kayo lahat! Masaya na lahat! Mayor, pasensya na po. Okay lang po yung bombahan natin. Baka mabomba pa tayo ni Mayor. Baka hindi na maulit next year. Pero maraming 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 salamat sa lahat ng mga pumunta dito para suportahan ang sarili niyong bayan ng Santol para sa motor show na to. And I hope nag-enjoy kayo lahat and sana sa susunod magkita-kita pa tayo ulit. Maraming maraming salamat po and Happy Fiesta Santol! Thank you po!
Yo,
Alright, once again, ladies and gentlemen, Idolmoto! Ayan. And now,
One, two, three. One, two, three.
Okay, ulitin ko po. Lahat lamang po na nasa gitna is yung mga may-ari. Okay? Hindi pa rin po kayo.